Hi guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So, new day, new video tutorial po tayo. But for today, for today's video tutorial, ang gagawin natin is uh, another tutorial for bookmark. Pero yung bookmark na gagawin natin ngayon is coloring bookmark na kapag ka ginawa ninyo o idadagdag ninyo sa product ninyo as a physical product, pwede nyong bentahan kahit yung mga bata kasi mawiwili sila, pwede nilang kulayan. <clears throat> Pero syempre, depende sa inyo kung saan nyo siya ipiprint. Maganda sa papel na pwede pa rin kulayan ng mga bata. So, search natin dito sa search bar is bookmark. Mag-create blank lang tayo. This one, since uh, hindi naman tayo magka-customize kasi ang gagawin natin is bookmark na coloring. Coloring bookmark. So, lakihan ko lang to para makita ninyo. Naman sobrang laki. Oh, ayan, ganyan. Okay. So, ang theme na naiisip ko is Hello Kitty. Theme to. Tapos guys, background remover natin. So, para maging coloring, makulayan siya ng mga bagets, click niyo yung edit. Pero not sure ako guys kung ano, kung tawag nito. Ay, magagamit lang siya kapag ka naka-pro account kayo. Check niyo yung Magic Edit. Kapag naka-pro kayo. And then, press nyo lahat yung photo. Tapos, tsaka kayo magde-describe your edit. Mag-a-add kayo ng dito. Magko-command kayo kay Canva kung ano yung gusto niya gawin nyo ninyo dito sa kay Hello Kitty. So, pasensya na, we're not good in English po. Make an outline for coloring bookmark. Coloring book. Okay, then generate. Tapos, apat yung pagpipilian natin na ilalabas ni Magic Edit or ni Canva. Then, mamimili na lang kayo doon kung ano sa apat. Ayan. <coughs> Parang iisa lang naman sila, no? So, okay na ako dito. Then, done. Ayan. Then, mag-add tayo ng ribbon o kaya P A W. Ribbon backgrounds. Yes, upload na lang tayo ulit mag-add. And always lang kayo mag-background remover, guys. <clears throat> Then, duplicate nyo. Dito naman siya sa kabila. Flip nyo lang. Bakit ba flip? <clears throat> Lalagyan lang natin siya ng design-design. Ayan. Tapos, ito naman si Hello Kitty na isa yung ilalagay natin dito. Background remover again. Sila naman yung mga nasa pagitan. Dito naman siya.
Tapos, dito siya sa dulo yung isa. Ayan. Okay na, no? Medyo ingay lang dito sa amin. Liitan natin yung mga design na ribbon kasi parang nalalakihan ako. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng note. Always leave a little sparkle wherever you go. Yan yung i-add natin. Always leave a little, a little sparkle wherever you go. Ayan. Sorry, medyo maingay dito, guys. So, parang gusto ko siyang itaas ng kaunti. Tabi muna natin. Magbigay dako tayo dito kay Hello Kitty. Ayan. Tapos, palitan natin siya ng font. Pipili tayo ng magandang font. O, yung gusto nyong font, yung para sa inyo, okay. Tapos, lakihan lang natin siya. And then, pwede, nyo, pwede kayo maglagay ng, ng effects mismo dun sa font, guys. Gaya ng lagi natin ginagawa. Maganda talaga na black siya. Try natin na yung color ng outline niya is color pink. Black yung pinaka-font, pero yung outline is try natin gawing pink. Since, <coughs> since si Hello Kitty ay color pink siya. So, mamili, mag-adjust lang tayo ng kulay dito. Or pwede naman na yung pinaka-font mismo is pink. Try natin na gawing pinaka-pink yung font. Then yung effects niya or yung outline niya is black. Ayan, mas okay. Tapos, yung thickness guys ng outline, pwede nyo rin siyang pakapalan. Pwede nyo ganyan. Pero mas maganda, huwag naman yung sobrang kapal. Pero sa akin, okay na yung ganyan. Okay na ako sa ganyan. So, parang magbabawas na lang tayo ng pinaka, uh, tawag nito, pinaka-design. Kasi masyado na siyang crowded for me. Okay nang dito na lang natin kay Hello Kitty i-add. Kaya liitan pa natin yung mga nakapalibot kay Hello Kitty. Oh. Okay na pala nandito siya kanina. Wait lang. Medyo maingay lang dito sa amin guys kasi masyadong masaya yung mga kapitbahay namin. Meron kasi silang katuwaan. Masaya sila sa kanilang mga ginagawa. Ayan o, oh, di ba? Okay naman siya. For me. Okay na siya sa akin.
Ayan. So, pwede na itong kulayan ngayon ng mga batang pagbebentahan ninyo. So, ganyan lang kasimple gumawa guys ng coloring bookmark. Oh, meron na tayong coloring bookmark. So, nasa sa inyo din naman guys kung gusto niyo na yung color mismo is mapalitan. Try natin kung yung kulay na neto is kayang palitan. Mm, okay din pala, kala ko kasi madadamay si Hello Kitty. Maganda sana kung ano, medyo light pink. Ayan, di ba? Ayan, oh. So, ganyan lang guys kadali gumawa ng coloring bookmark. Pwede naman kayo gumawa ng bookmark na yung mga elements na gagamitin ninyo is galing, galing na mismo dito kay Canva. Pwede naman kung about mga, kung ang theme ninyo is mga princess, pwede kayo mag-search, mag-upload, mag-download, and mag-upload kay Canva ng mga gusto ninyong gamitin for your bookmark. O, diba? So, meron na tayong bookmark. So, once again, thank you for watching guys. Sana masubaybayan nyo itong uh, video tutorial na ito. Tapos, if ever guys na nakakasunod kayo or may nagagawa na kayong mga product or digital products dahil sa kapapanood nyo dito sa, sa aming video tutorial na ginagawa, comment down below yung mga nako, yung mga nagawa ninyo. Tapos patingin ako ng mga na-print na ninyo. Ano? Tapos kung meron pa kayong mga suggestion guys na gawa nat, pwede natin gawa ng video tutorial kung kaya, i-comment nyo din po. So once again, we are Graphic Design Daily po. Please follow and like po sa aming Facebook page at sa amin naman pong uh, YouTube channel, Graphic Design Daily. Don't forget to like, subscribe, and share na rin po yung aming uh, channel. And then, kung wala naman po kayong time gumawa ng layout dahil sobrang busy ninyo, pwede nyo po kaming kontakin. We accept rush orders po. Ayan. So, pwede po tayong mag-collab. So, once again, thank you for watching. Stay tuned for our next video tutorial. Hope you guys, hope guys you enjoyed po. Sana na-enjoy niyo yung pagpa- panonood ng mga video tutorial namin. So, once again, bye! Thank you! Ingat!